Hello, good afternoon. Ayan, super init dito kaya maglilinis tayo ng poolside. Ayan, si Habi naman ay ayan, nag-ayos siya ng roses tapos nag-trim ng mga patay na bulaklak. Kinat mo na din lahat? Ha? Tapos, ayan. Ayusin niya. So, ayan, tinanggal yung mga tuyo na bulaklak. So, tayo naman ay magbubunot ng mga damo. Ayan o. Ayan. Ayan.
So, pagkatapos natin magbunot ng damo dito sa may poolside, ayan, tinatanggal ko pala yung mga bulaklak ng mga succulent. Kasi mas gusto ko na walang bulaklak kasi mas maganda yung mga form ng mga dahon niya para sa akin lang ha. So, ayan. Pwede din natin gamitin sa flower arrangement yung kanyang mga bulaklak ano, with roses. So, ayan.
So, ayan, pag wala yung kanyang bulaklak, mas ma-appreciate mo yung form niya. Kaya tinatanggal ko yung bulaklak niya kasi mas gusto ko yung ganyan lang. Parang roses lang ano yung form niya. Iba-ibang form, gaya niyan. Tapos, ito. So, ayun. Kaya mostly tinatanggal ko yung kanilang mga bulaklak. Kasi mas gusto ko silang tingnan na ganyan lang. Yan. Galingan mo, ha?
Oh,
<laughs> Bakit ayaw mong gamitan yung blower mo? Ha?
dog dog.
Kasi pag... Mm. Yan. Pati batot nakuha mo na.
So, ayan, after ayusin ni Habi yung uh, roses sa arch, ano, ngayon magmomo naman siya ng ating lawn dahil nga tinanggal na natin yung ating gardener. So, kami na ang gagawa nito at magme-maintain, ano. Uh, the good thing naman is kompleto naman siya ng gamit, kaya okay lang. Usually, minsan tinutulungan ko din siya. Ako din minsan ang nagmo-mower, ano. So, ayan, tinutulungan ko siya.
So, ayan, malinis na, o, diba? Tapos dito din. Ayan.
So, ayan, dito naman sa poolside, okay na. Naayos na ni Hubby yung arch. Kasi hindi niya ginalaw nung namulaklak pa yung roses kasi ang sabi niya, ayaw niya munang ayusin, hayaan munang matapos yung bulaklak para ma-enjoy muna natin yung bulaklak na ito, ano. So, since tapos na silang mamulaklak, so ayan. Kaya maganda na yung arch niya. So, next year, ang ganda na niyan. Just imagine kung nakita nyo yung previous video ko regarding sa pagbulaklak nitong mga roses. Sobrang ganda. So, ayan, naayos na niya. Nakalinis na kami actually dito sa side na to. Pero, meron pa ring dried ano, roses petals kasi nga marami pa ring tuyo na andyan pa. Tapos, yung ibang roses mamumulaklak pa. So, ayan. But so far, okay na. Naayos na. Matrabaho nga lang nung, although matrabaho na kahit meron kaming gardener noon, pero nung tinanggal namin siya, mas lalong matrabaho. So ayan, dito naman sa harap, okay na. Ayan, uh, malinis na, namuna ni Hubby dito. Uh, ako sana nag-volunteer pero sabi niya siya na lang. So, ayan. Kaya maganda tingnan talaga yung yard natin, yung front and back. Pag malinis, nakaka-relax tingnan. Pag magulo naman kasi eh, pag ako ha, para sa akin pag magulo kasi mainit ulo ko, parang ganon. So, ayan. Maganda na tingnan. Tapos, flex ko lang pala ito. Yung aming rosal, sobrang bango talaga. So, ayan. Yan yung ating front yard. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye. And happy weekend!